Narinig mo na ba yung kwento tungkol sa Biringan City ng Samar? Sabi nila, ito yung sikretong syudad na hindi basta-basta nakikita ng ordinaryong tao. May mga nagkukwento na sobrang progresibo daw ng lugar, parang syudad na punong-puno ng ilaw at matataas na gintong gusali. Napakarami raw ng mga pagkain doon, pero matabang. At lahat ng nakatira ay magaganda at gwapo, ngunit walang mga piltrom. Kaso, hindi ka basta-basta makakapunta doon at di mo rin makikita ng kusa dahil ang mga taga roon ang pipili kung sino ang dadalhin at papakitaan nila. May mga taong biglang nawawala tapos pagbalik nila, iba na yung itsura. Mas maganda, mas gwapo, parang nag-glow up. Tapos ang sabi-sabi, galing daw sila sa Biringan. Pero hindi lahat ng napupunta doon nakakabalik. Kasi kapag andun ka na, papipiliin ka raw sa dalawang plato ng kanin. Ang isa ay itim at ang isa naman ay puti. Alin man sa pinili mo ang magdidikta ng kapalaran mo. Pag pinili mo ang puti, papalayain ka nila. Pag itim naman, di ka na makakaalis pa. Kaya, kung sakaling may taong di mo kilala na biglang mag-alok ng oportunidad na sobrang ganda para maging totoo, baka taga Biringan City na yun. Ikaw, sasama ka ba sa kanila?